Hello guys! Andito kami ngayon sa likod ng bahay. Sa likod ng bahay ko. Ang init kasi. Ayan o, dito mahangin dito. <laughs> Hi baby! Hi! Mahangin, mahangin dito sa labas. <laughs> Mahangin. Samantalahin na ano, mahangin. Kasi pag nasa loob, ang init. Yan, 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 yan. Hangin. Habang ano, kasi ang init sa loob, dito na ako mag, ano, hiwa-hiwa ng apple. <clears throat>
Ang bobo naman ni ay.
Hoy, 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 hoy. Magmerienda tayo. Mag-ano tayo ng apple. Yan, araw-araw kami kumakain ng apple. <clears throat> Ginaganyan ko guys kasi para wala nang istorbo na buto. Hey! Mm.
Mabili ako ice cream. I'm gonna buy a ice cream.
Ano yan? Ano yan?
Ice cream.
Kain, kain. Tingnan mo yung likod namin. Mm. Yan ang likod. Lusutan yan guys hanggang sa, sa labas. Hanggang mga soft drinks. Mga Red Horse. <laughs> Nabanggit yung Red Horse. Sa gilid ng bahay ko to. Sa likod. Sa gilid ng bahay sa likod. Ganon. Sa gilid ng bahay sa likod. Mm. <clears throat> Dito sa kusina. Kain tayo. Ito ang masarap. Wala, ang init talaga guys sa, sa labas. Kaya dito kami, magpapahangin kami. <laughs> Maliit lang naman to space namin. Kaya, lusutan kasi yan hanggang sa harap. Yan, mahaba. Mahaba yan. Pahaba. Okay guys, kain tayo. Dami oh. Tatlong apple ito. Okay guys, bye-bye.